May nag-post pa ng sex video niya sa isang website. Sa thenewpinay.com ba yun?
Grabe, Boni. Ganito ba talaga yung hustisya? May harap at may likod. Kadalasan lang natin nakikita yung nasa harap. Hindi na natin napapansin kung gaano kadilim, kapait at kasakit yung nasa likuran. Boni, hindi ko na kaya na hayaan na lang mangyari lahat ng to nang wala akong ginagawa. Lalo na sa kapatid ko. Basta, poprotektahan ko na siya. Kahit ilang beses niya pa akong ipagtulakan. Poprotektahan na siya ng ate niya.
Sige na. Okay lang, kahit singahan mo pa yan. Sorry sa lahat-lahat, ah. Alam mo, bukod sa diploma, yung pagiging magkaibigan natin yung pinakamagandang nakuha ko sa law school. At masakit sa akin na ganito yung nangyari sa atin. Nagkasira tayo. Pero sana hindi pa huli ang lahat ulit. Sana bigyan mo ako ng chance makabawi.
I knew it.
Manalig ka, di pa tapos ang kwento. Hindi palaging talo, may nagmamahal sa'yo.
Ramir! Nakaalis na si Trixie! Bilisan mo, sundan natin siya!
Eto na, eto na. Nagmamadali na rin ako.
You know what? Your daughter is right. Tama si Trixie. You know it yourself, Ramir. Ang lahat ng to, dahil sa Lilet na yon. Kundi sana divided yung attention mo. Kung wala sanang kahati si Trixie sa pagmamahal niya sa'yo.
Hindi niya hahanapin sa iba.
Oo na. Kasalanan ko na lahat. Alam mo, itong sakit na nararamdaman ko sa puso ko, I deserve that! No, I deserve more. I realized the only way you'll ever be happy, the only way, siguro kung mamatay na lang ako.
Miss, saan ba talaga tayo? Umaandar yung metro.
Babayaran naman kita. Just drive.
Miss, malayo na tayo eh. Pauwi na ako. Paparada pa ako sa North.
Babayaran nga kita. Okay?
Eh sa North nga ako eh. Sabihin mo na lang yung destinasyon mo, tapos.
Hindi ko nga alam.
Hindi mo alam?
Hindi ko pa alam. So drive. Why did you stop?
Hanggang dito na lang ako.
Drive!
Ako, tigil-tigilan mo na lang ako ha.
Now!
Abala ka. Bayaran mo na lang yung metro. Teka. Ikaw yung
What?
babae sa sex video. Hoy! Hoy!
Sa akin yan, ha? Uy, tol, mo muna. Di ba siya yung nasa video? Tignan, tol. Uy, pare, oh. Siya yun, ah.
Teka muna, miss, yung bayad mo! Hoy! Miss, yung bayad mo! Teka muna! Hoy! Halika rito! Yung bayad mo!
So this is what it's all about, right? Kunwari nanghihiram ka ng case files pero ang totoo niyan, gusto mo lang ahasin ang boyfriend ko!
Ang laki naman ng takot mo sa napakaliit na ahas na to. Binalik ko lang yung mga case files. Purely work lang to. Tapos.
O tapos, anong kasunod niyan? Yung pasikreto niyong pagkikita? I'm not stupid, Lilet. You're out to steal my boyfriend! Aminin mo na!
Kaya tama na! I've made it clear to you, di ba? Hindi mo na ako boyfriend. Tapos na tayo.
Babe, no. Please, mag-usap naman tayo, babe.
Wala tayong pag-uusapan.
Saan ba kayo pupunta? Babe, babe. Babe, saan ba kayo pupunta?
Sa presinto.
Ba't kayo magkasama? Ano ba, babe? Babe!